Okay, mga kaibigan, ilan pong membro ng Kamara, mga kongresista, mga kaibigan, ay nanawagan po para mag-resign na si Vice President Sara Duterte, mga kaibigan. Ito po, pakinggan po natin ito. Courtesy of News 5 Everywhere, mga kaibigan. Panoorin po natin sabay-sabay. Let's go!
Terorismo at insurhensiya sa ating bansa.
Para naman sa miyembro ng House Majority na si Manila 3rd District Representative Joel Chua, kailangang sumagot
Congressman Joel Chua, okay? Sige.
VP Sara sa mga tirada ng kanyang pamilya laban kay PBBM. O
Which is tama, no? Kailangan daw sumagot si Vice President Sara Duterte hinggil dito sa tirada ng kanyang pamilya, ng kanyang tatay at mga kapatid kay Presidente Bongbong Marcos. Bakit po? Siya po ang Vice Presidente at membro po siya ng gabinete ni Presidente Bongbong Marcos. So, kung nananatili pong tahimik, walang sinasabi, hindi po natin alam kung ano pong posisyon niya. Is still she pro-government or anti the president, mga kaibigan? Lalo na yung usapin sa China. 'Di ba lahat na po nagkukundena sa China sa ginagawa nilang bullying sa West Philippine Sea, ang presidente, ang Senate, ang Congress po, kinokondemn ang China, and then the Vice President, eh ma'am, nananatili pong tikom ang bibig regarding that. Tuloy natin.
Kung hindi,
Siguro dapat pagka ganyan po at hindi naman sila naniniwala sa liderato ng ating presidente, sa tingin ko mas maganda kung mag-resign na si Vice President Sara Duterte.
Okay. Well, kung hindi naman din talaga naniniwala o kaya ang hirap kasi, ang hirap, mga idol, talaga. Ang hirap yung parang namamangka sa dalawang ilog, hindi natin alam kung ano po ba si Vice President Sara Duterte, suportado niya ba ang Pangulo, kontra ba siya sa Pangulo, dadalo sa mga gatherings kasama ang Pangulo, at the same time yung mga against the government, against po kay Pangulong Bongbong Marcos, dadaluhan din po ni Vice President Sara Duterte. Napakalabo po. So saan po ba talaga? Mahirap po kasing maligamgam eh. Mainit ka ba o malamig? Alin sa dalawa? Hindi pwedeng in between. Hindi pwede pong two-face. Ano ho?
Para naman kay ACT Teachers Party List Representative France Castro, halatang hindi na rin daw nagkakasundo ang Pangulo at Bise sa kanilang foreign policy, lalo sa issue sa West
France Castro. Yan, okay. Foreign policy, especially no sa syempre very obvious naman, yung pong ano, si galot sa China. 'Di ba? Ito pong si Presidente Bongbong Marcos maigting na tinututulan ng pambubuli ng China sa ating pong mga barko, sa ating pong mga karagatang ating nasasakupan. Sa kabilang banda naman, si Vice President Sara Duterte, of course ngayon alam na natin na meron palang gentleman's agreement ang kanyang ama at ang China, mga kaibigan, ay nananatili pa rin tikom. At higit pa riyan, eh, nung ang China po ay may okasyon, eh bumati pa. Ito pong si Vice President Sara Duterte, talagang nagsunog pa ng kilay, nag-aral ng lingwahe ng mga Chino at binati pa sila sa kanilang sariling salita.
Philippine Sea. Kaya mainam daw na pag-aralan ulit ni PBBM ang appointment ni VP Sara.
Yes.
Hindi na kayang idepensa pa yung Pagpapanatili ni Vice President Sara Duterte as DepEd Secretary dahil unang-una nga ano yung issue ng confidential fund,
Represent France Castro. Yan. Ayan po.
Issue ng
Ito po base sa datos, base po ito po based on facts to, mga kaibigan bilang sekretarya ng Department of Education, ito nga pong si VP Sara Duterte, yung confidential funds. Eh, yan po ay napakalaking halaga, mga kaibigan, at hindi po maipaliwanag. Kaya nga confidential funds, saan po yan ginamit? In 11 days? Hindi ho ba?
Incompetence hanggang ngayon yung problema natin doon sa learning crisis, no, yung
Incompetence regarding the learning crisis of the Filipino youth. Kasi po, yung pong latest na datos, mga kaibigan, sa survey, eh, isa po ang Pilipinas sa pinakakulelat po sa mga kapitbahay na bansa natin dito sa Southeast Asia, mga kaibigan. Kumbaga, left behind po tayo sa ating mga kapitbahay na bansa. Yung ating po mga mag-aaral ngayon ay talagang nasa likod po, mga kaibigan, ng pila, no? When it comes to achievements, mga kaibigan, ng mga mag-aaral dito po sa mga magkakapitbahay ng bansa sa Asia.
Learning gap ay 2 taon na siya doon sa DepEd ay hindi pa rin talaga na-solve.
Nagbabalita mula sa Frontline.
Alright, so magandang punto yon ng ating mga kongresista. Ngayon, para siguro maiwasan yung mga sigalot, maiwasan yung mga agam-agam, mga kalituhan, Vice President Sara Duterte, mamili ka. Saan ka ba talaga? 'Di ba? At bigyan mo ng linaw kasi mahirap yung pati yung mga Pilipino eh nanguhula kung saan ka ba talaga, kung ano ba talaga ang iyong kinakatigan, 'di ba? Kasi Presidente Bongbong Marcos ba? O ang iyong ama at iyong mga kapatid? Kasi to be fair kay BBM, ano, up until now pinoprotektahan ka niya. 'Di ba? Ang interest mo, ang pangalan mo pinoprotektahan. Imagine that, 'di ba? Sa kabila ng mga pambabatikos sa kanya ng iyong ama at ng iyong mga kapatid, nandiyan pa rin si Presidente Bongbong Marcos, nananatiling sibil at nananatiling profesional ang pakikitungo sa iyo. Yun lamang, mga kaibigan, SilverVoice TV, magandang gabi sa inyo lahat.